Senator Lito Lapid handang magbitiw bilang senador kapag napatunayang sangkot siya sa ni-raid na POGO sa Pampanga. Naritong NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Handang magbitiw si Senador Lito Lapid sa pagkasenador sa oras na mapatunayang may kaugnayan siya sa niraid na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Ito naman ang hamon ng senador sa Senate hearing makaraang igiit na may isang vlogger na pilit siyang iniuugnay sa Lucky South 99. Ibinibintang niya ng vlogger na bukod sa siya ang may-ari ng lupain na kinatatayuan ng POGO ay siya rin ang protektor nito. Binigyan din ng mambabatas na hindi niya papayagang masira ang kanyang pangalan dahil sa usapin. Dismayado rin ang senador na dahil sa illegal POGO operations ay nadudungisan na ang imahe ng kanilang lalawigan at apektado na rin ang sektor ng pamumuhunan. Yan ang NEWSCOOP. Ako si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.